Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na mga sa katawan ng Santi Francis.
Okay.
Mag-isang buwan sa December seventeen.
Anong sabi ng doktor?
Napa-admit po siya kasi sixty na lang daw yung dugo niya.
Pinapa-admit po siya kasi meron na po ano, pneumonia.
Ayaw ng
Sa mga nagtatawas?
ganito na lang po. Ang mga magtatawas po, ano, sabi daw.
Ako na. Anong sabi? May naglalaro.
Ilagyan ko na po asin.
Hmm, ah, meron na. Ito.
Ba?
Wala pa pong asin.
Pagdating niya ni Danny agad, sabihin mo sa kanya, kunin niya yung ano ko, gamit
Mamaya may papahanap ako sa inyo ano ha? Uh, herbal. Meron dito yan sa atin. Kasi marami na raw nagamot dito. Nakakausap pa siya.
Opo.
Anong pakiramdam mo, kuya? Kuya, anong pakiramdam mo? Ha? Pero willing siya magpagamot. Ano niyo po to? Ano niyo?
Ah, kuya.
Kuya niyo. Hindi, may alisin ako sa kanya. Tingnan ko ano. Buti na wala laman, ikukulong ko yung mano rito.
Buti daw di na walang laman. Battle.
Ganun mo yung ano. Ganun mo, ganun mo. Yan, ganyan, ganyan. Diretso kang ganun, diretso kang ganun. Manalig ka sa ating Panginoon, ha? Ha? At hilingin mo, nagagaling ka pa, no? Ha? Oh, pikit, pikit. Wala? Walang sakit? Wala? Ha? Meron. Sakit doktor to, ha? Ayun, no? Sakit? Meron? O, ito yung mga duwending itim. Ito ang kulam dalawa. Nasa katawan niya yung ano, nakahalo eh. Oh. Doon naman, gamit ako ng bond paper lang. Bond paper. Ito lang, dito tayo sa manipis lang. Ayan lang, oh. Ha? Ayan. Kaysa dito, pwede niya sabihin, kuya, ang tigas niyan eh. Tama? O, dito tayo.
Oh, may kulam to. Ayan, oh. Mm. Oh, yupin ko, ha? Oh, yupin mo, ate, para, para alam mo na. Sige, yupin mo. Lambot. Tama? Ibig sabihin, walang palaman ang loob. Sakit doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor to. Ah. Sakit hindi. Masakit. May sakit doktor to, ha? Oh. Ito naman yung mga duwending itim.
Ah!
Papel lang yan. Hmm. Oh. Hmm.
Ah! Ah!
Meron ka rin duwending itim ate. Opo.
Kaya pala nahihilo.
Mm-mm. Alisin ko muna to, tapos alisin ko yun sa'yo, ha? Sa Torah Repo, Teneta Perarotas, kung sino gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos ang kinakatakutan sa impyerno. Ansa di sa das kamara, Elohe, sa bawat hallelujah, Aba. Ela, Om. Alisin mo na nilagay mo rito, ha? Aalisin mo na. Aalisin mo na, ha? Ha? Nagkakaintindihan tayo? Nagkakaintindihan. Aalisin mo na pala, ah. Nagkakaintindihan tayo. O, dalawang kamay mula sa ulo. Dalawang kamay, pababa, pag ganon, pag ganon, pag ganon, sige, pag ganon, sige. Ulo, sa ulo, sa ulo. Sige pa, sisira ang isipan nito. Sige pa. Pag ganon, pag ganon, pag ganon. Gagaling na to, ha? Gagaling na, ha? Ha? Kakilala lang to. Sige pa, oh, kaibigan. Sige pa, sige pa. Rexum. Puh! Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Dalawang kamay mula sa ulo. Sumunod ka sa akin. Pag ganon, pag ganon. Sige, pag ganon. Yan, ganyan, ganyan, ganyan. Yan, ganyan, ganyan. Sa ulo, sa ulo. Meron, no? Pagalingin mo to, ha? Sagot. Pagalingin mo to, ha? Sagot. Gagaling na to, ha? Opo. Sige, sige, sige. May galit ka ba sa kanya? Meron? Wala. Ah. Eh, ba't kinulam mo? Inggit. Ah. Nainggit ka. O bakit ganito lang bahay nila? O ba't nainggit ka? Sige, ganun naman. Inuutosan kita. Sige, gagaling to ngayon, ha?
Opo.
Gagaling ngayon.
Opo.
Kaibigan mo lang to?
Opo.
Kaibigan mo?
Opo.
Kita mo, walang iya ka. Sige, baklas, baklas.
Ah.
Asan ka ngayon? Nasa Manila? Andito.
Ah.
Ah. Ah.
Ah.
Nasa Manila?
Ah. Manila.
Manila. Sige, baklasin mo sa ulo.
Ah.
Sige.
Ah. Ah.
Kulong natin to, ha? Para di na balikan to.
Ah.
Mamaya na po, ang dami nilagay eh. Sige, baklasin mo, baklasin mo.
Ah. Ah. Ah.
Ate, may duwende ka rin, ha? Alisin ko sa'yo. Sige, sige pa, sige pa.
Ah. Ah.
Sige pa.
Sige pa.
Ah!
Mm.
Ah!
Oh, madam, tinan niyo lang ipit ko ha. Oh, oh. Oh, yan lang ha. Hindi, hindi po pisil na todo yan. Oh. Oh, ha? Okay. Sige, sige, baklas, baklas pa.
Ah! Ah!
Sige pa. Sige pa.
Ah!
Gagaling na to ngayon.
Opo.
Gagaling na.
Opo.
Ngayon mismo.
Opo.
Oh, sige, sige.
Opo.
Sige.
Opo.
Humingi ang tawad dito.
Ah!
Humingi ang tawad dito.
Ah, sorry na.
Mm. Sa?
Sorry na sa ano.
Oh, sa ginawa mo.
Ginawa ko.
Sige, sa paano kayo hingi sa Panginoon kung ganyan ginagawa mo? Ah, paano ka harap? Ah, humingi ang tawad sa taas.
Ah,
Babae
sorry na po.
Opo.
Babae.
Opo. Sige pa, sige pa.
Sorry na po.
Bale may nalo po sa ano to, sa kinain. Nasa katawan niya po eh. Sige pa.
Sorry na po, Panginoon.
Hmm. Gagaling na to.
Gagaling na po yan.
Gagaling na talaga to.
Promise po.
Pag hindi,
Babalik.
Babalikan niyo po ako.
hindi po, kinukulong ko nga po eh. Opo. Sige pa. Gagaling na ha.
Opo.
O paano yan? Papatayin kita.
Opo.
Kilala mo ko hindi?
Hindi po.
O magpapakilala ko.
Opo.
Ako ang Team Apo, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga taga Zambales ha.
Opo.
Lalo ka na, nasa Manila ka.
Opo.
Ha?
Opo.
Hmm? Nagkakaintindihan?
Opo.
Sige, sige.
Opo.
Sige, tanggalin mo pa, tanggalin mo pa. Huwag mo sirain ang isipan nito ha.
Opo.
Ha? Sige, sige.
Alis na po ako.
Aalis ka na.
Opo.
Ah, hindi muna, tanggalin mo muna yan. Ikukulong nga kita eh.
Opo.
Sige pa, sige pa. Hindi ka pwede makaalis. Ikukulong kita, hayop ka. Sige pa!
Opo.
Tanggalin mo lahat.
Opo.
Ah, pakiready pa yung ano, kulong na natin to. Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ikulong ko, gumagambala sa lalaki ito, sa ni Patrice Akmek.
Ah! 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 Ah!
Pakilapit po. Sara. Kuya, kuya. Ah, painumin po siya nung basong kinarga ko. Tapos ito, madam, pakisunog na hindi lighter, kailangan posporo. Tapos, ah, teka lang. Shout out sa lahat. Nandito ang team po sa Amungan Iba, Zambales, kung saan nanggagamot. Ito po galing po ng Manila. At may inilagay pong, parang ano yan ha. Alam mo yung buto ng pakwan? Parang ganun po siya. Hinalo sa pagkain niya. Ah, yun nga ho, ipag, pag-pray natin si Kuya na tuluyan ng gumaling at kaibigan lang po na paano siguro to, ah, napainom tapos may handaan, ayun no, isang buwan latag. Kaya iwas-iwas din po tayo sa mga pagkain na ibinibigay sa atin. Ah, shout out sa aking makipagtagpo si Tanggol. Hindi ko makakita.
Ayun. Okay, pagtagpo po yan sa kanyang kasintahan. Uh, shout out kay Roy Ben Capistrano, kay Kukoy, at kay Brother Rap, at sa dalawang taga Brunei na manggagamot, si Brother Kent, Brother Marvin. Sa December po, mamamahagi tayo. Shout out kay Ate Nova, kay Ate Nida, at sa dalawang mag, uh, pamilya, sa dalawang mag-asawa na tumutulong sa akin hanggang ngayon, nandito lang sa Palauig, Zambales. Maraming salamat.